Hindi ko naman dapat na... Hindi ko naman, di ba? Hindi ko naman na... Dapat ganyan eh, di ba? Hindi ko naman dapat yung kan eh, di ba?
Wow naman!
Pero sarili kong pera ang iyong winawaglas para kang speak. Gari mo'y nakakaspeak. Pak! Okay, pangaga na yun.
Talo!
Putang ina mo!
Sorry.
Tang ina naman, no? Nakakatanga naman kasi. Ba't kasi yung inaatake kasi? Hindi naman kailangan atakihin yun. Bakit mo inatake na yung... Kasi yung atakihin mo dapat na hindi na inatake kasi. Kasi nga dapat ang ina naman na kasi.
Bobo ang puta.
Nakakabwisit!
Daddy, chill.
Choksim, chokla daw mahilig sa import. O, lahat ng ginawa nun, mga import eh.
Talaga, Charmin?
Pero alam mo ba mga kano, ayon sa kwento ni Chokla, hindi naman talaga mga ducks mga kan eh, mga kano eh.
Bahala ka sa buhay mo.
Mga jots daw yan sila eh.
Ano paki ko?
Mm-hmm. Chokla mismo nagsabi, pre. Ilang import na yung ginuha niya, men. Puro jots daw.
Psst, huy, bad yun ha.
Mas malaki pa nga daw yung mga Pinoy eh. Changi nga ako, bugbugin ko si Ikan.
Tumesting ka!
Tumini X P, dalawa lang tayo X P, tumini na sa'yo.
Bobo ka ba?
Ano kaya gagawin ko dito? Mm-hmm, habang ganon.
Tatamahan kita.
Alright, ha? Let's go! Ay, gago! Ang ina mo, akala mo siguro ah. Ano?
Ano? Palag! Ano?
Takbo ka pala eh. Ikaw, Badang, huwag kang kan sa akin, Badang ah.
Tumesting ka!
Baka nakalimutan mo, top global ako. Badang, umayos ka, Badang ah.
Ulol!
Yeah! Uy, Chang'e. Gigil na gigil si Chang'e. Gustong manakit ni Chang'e.
Nakadrugs ka ba?
Ay, dami mong alam. Di mo naman ako kaya.
Bobo ka ba?
May mga paganyan-ganyan ka na birada, di mo naman ako kaya. Maganyan-ganyan ka sa akin kung kaya mo na ako.
Oh, kalma.
Baw na lang, ginilintian ni nga badang-badang ni. Basig mga babadong-badong ka sa akin mamaya.
Ano ka nasisira, ulo?
I found the girl without... Hala, putang ina, men.
Here we go!
Ah! Putang ina!
Bobo ang puta.
You di puta! Chill lang, pre, chill lang.
Daddy, chill.
Kalma, kalma.
Here we go!
Mamamatay ka till end of the start, man! Putang ina, pag nabuhay ka pa, putang ina, ikaw na yung pinakaswerte sa buong mundo, no? Pak!
Ay, tanga mo!
Eh di wow, ikaw na! Kayo na, kayo na, kayo na ang malakas!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Napakaswerte mo namang bullshit ka! Wala naman akong inaanong iba. Ba't ako namatay doon?
Huwag kayo iiyak.
Hindi ko naman dapat na... Hindi ko naman, di ba? Hindi ko naman na... Dapat kan yun eh. Di ba? Hindi ko naman dapat yung kan eh, di ba?
Wow naman!
Hindi naman dapat yun kan eh, pero bakit ganun ako namatay? Sabihin na natin na ganun na nagkamali ako, pero di ba naman di ako mamatay doon na ganun na lang nakadali. Hmm, butang na mo ah. Oh, gigil na gigil, oh, gigil na gigil. Gusto akong katayin.
Bobo ka kasi.
Opo, gusto akong katayin. Gigil na gigil yung mga tsupot oh.
Tatamahan kita.
Opo, gigil na gigil yung mga tsupot. Gusto akong katayin.
Huwag kayo iiyak.
Kala siguro nila mahabol nila yung lakas ko. Hindi nila alam masyado ako malakas magtakbo kahit ano, hindi nila ako mahabol.
Tama na, nahihilo na ako. Tama na.
Ano kaya tinitwete? Bulbul nyo eh. Putang ina, inaabot yun? Last kill. Ay!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Putang ina, meron pang missile kasama!
Oh, kalma.
Pero sarili kong pera ang iyong winawaglas para kang speak. Gari mo'y nakakaswing. Pak! Hindi, banga ka na yun. Hmm, tangina mo.
Talo!
Putang ina mo!
Sorry.
Back kayo, back kayo. Tangina po!
Ay, tanga mo!
Naman, oh, nakaka-bad trip naman, oh. Kala ko mag-isa lang yun, eh. Tatlo pala sila nandoon. Grabe naman, ang bilis nyo naman.
Bobo ka ba?
Tangina naman, oh. Nakakatanga naman kasi. Ba't kasi yung inaatake kasi? Hindi naman kailangan atakihin nyo. Bakit mo inatake na yung... Kasi yung atakihin mo dapat na hindi na inatake kasi. Kasi nga dapat ang ina naman na kasi.
Bobo ang puta.
Nakakabwisit!
Daddy, chill.
Tapos re-report nyo naman ako, ganyan kayo, ganyan kayo sa akin, ha? Report nyo mukha nyo!
Ano paki ko?
Swerte kayo, di ko ginagalingan. Ginalingan ko to, G G na kayo eh. one percent pa lang ng galing ko ginagamit ko ngayon eh, pero nahirapan na kayo.
Hindi totoo yan.
Paano na yung pag one hundred percent? Putang ina, one minute pa lang yung laro, tapos na. Ganon ako kalakas.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Don't underestimate me, ha? Don't underestimate me.
Talo!
Ay, di puta!
Ay, tanga mo!
Tanga nyo.
Ang lakas oh! Oh my God!
<laughs> Ay.
Here we go!
Lakas mo!
Basic.
Hindi, wow.
Basic. Napaka basic. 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 Oh, basic. Basic.